Naghahanap ka ba ng magagalaan ngayong weekend? Yung mapa solo ride, couple ride, at group ride? Kung oo, halika, para sa iyo yung video na to, kaya panoorin mo na. Mula nga dito sa Metro Manila, bumiyahe kami ng 2 hanggang 3 oras papunta ng Infanta at narating nga namin tong Pinlac Falls na ito na meron lamang 30 pesos na entrance fee at napakaganda at ang lamig ng tubig dito. At siguradong magiging sulit ang biyahe nyo dahil hindi lang isa, dalawa o tatlong falls ang makikita nyo rito, kundi marami po talaga. At kung mas gusto mo talagang makatipid at meron ka namang tent, pwedeng pwede mong dalhin yan at ilatag dito sa tabi mismo ng paliguan nila. At kung bitin ka pa, huwag kang mag-alala dahil napakaraming sorpresa sa'yo dito sa Infanta. Sa konting abante lang, nandyan sa'yo sumisilip si Hidden Paradise naman. Sulit ang 50 pesos entrance fee mo rito at 400 pesos para naman sa cottage. Sobrang lamig at linaw ng tubig dito, talagang mapaparefreshing ka. Gusto mong mag-overnight dahil sa ganda? No worries yan dito dahil pwedeng pwede yan. Mag-book ka lang ng mas maaga dahil marami ang nagpupunta talaga dito at baka maubusan ka ng kwarto para sa inyo. At kung bitin ka pa rin, huwag kang mag-alala dahil marami akong baon dito para sa'yo. Pero bago natin puntahan ang mga susunod na magandang pasyalan, stop over muna tayo dito sa Windmill Farm at dito yan sa Pililla Rizal matatagpuan. Dahil muntik ko nang makalimutan, isa rin to sa magandang pasyalan. Tara, fast break na, sumakay ka na at baka maiwan ka pa. Marami pa tayong gagalaan. Huwag puro trabaho, pasyal-pasyal din pag may time. Kung may partner ka, ay wag mo nang dalhin dito. Baka mamaya biglang mapapropose ka pa. Pitas ka lang ng bulaklak dito, sabay sabi, paantay-antay lang, darating din tayo dyan. Ang sarap talagang mag-rides kung may gasolina ka. Pero don't worry, andyan yung mga tropa. Kung wala kang panggas, pwede namang makahiram muna para makasama ka. Magpapaiwan ka ba sa ganito kagandang istorya ng buong barkada? Siyempre, sasama ka na kahit busy ka pa. Since nandito ka na sa Infanta, daanan mo na rin yung kalapit bayan nila. Ito lang naman yung General Nakar na animoy pang Hollywood movie ang datingan.
Tara na, ipapakita ko sa inyo yung pinagmamalaki nila ritong Sulok Beach na kung saan ang 1.5 mo, 2 days and 1 night na at no entrance fee na po. Tunay ngang napakayaman nila sa tubig dagat dito at hindi mapagkakaila sa kaliwat kanan mo ang pruweba na nasasaksihan ng mga mata mo. Hindi man ganon kaliteral na kayaman ang kanilang bayan dito. Pero nung umulan ng likas na yaman, mukhang lahat yata kanilang sinalo. Kaya naman sa mga susunod ko pang paggala, sana naman ay samahan mo ulit ako para naman maikwento ko yung istorya ng Infanta Quezon. Para naman sa mga naghahanap ng perfect private pool, ito po yung para sa inyo. Ito yung Ocean View Marpet Beach Resort na matatagpuan dito sa Infanta Quezon. Bago matapos yung aking kwento, pa-flex muna ako ng Tando Beach Resort na to dahil ito ang isa sa mga paborito ko. 20 pesos entrance fee, panalo ka na dito. Super affordable talaga. Kaya nga dito nagpupunta yung mga magbabarkada kahit pa estudyante kasi pasok na pasok yung budget nila rito. May tent ka lang, pwede ka nang maglatag dyan sa tabi. Water adventure ba? Hindi magpapahuli ang Tando Beach Resort dyan dahil meron sila ritong banana boat na 150 pesos lang per head.
Opo, babalik ako doon mamaya. Opo. Last weekend ako nakasama ko. Ganda oh.
Salubungan natin yung kabilang banana boat, mga idol.
At kung nasiyahan ka sa video na to, sana naman isend mo na to sa loved ones mo, sa family, or kahit sa mga tropa mo. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod.